Yan mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Nandito tayong muli sa ating programa para muling talakayin ang mga ilang bagay tungkol sa mga kabarangay natin at mga kababayan natin na nagtatanong tungkol dito sa aming trabaho bilang mga lupong tagapamayapa. Alam nyo, yung nagtanong sa atin ng mga nakaraang araw, eh, bagay, nasagot ko na yung kanyang tanong nung kami magkaharap ng personal, pero sa kapakanan ng iba natin mga kabarangay at kababayan na hindi nakakaalam sa sistema nitong aming trabaho, ay paulit-ulit ko na lang na sinasabi na ang aming trabaho ay lupong tagapamayapa na ang ibig sabihin, anumang reklamo na idinudulog sa aming himpilan, kapag ito'y bumagsak na sa amin bilang mga lupong tagapamayapa, kami na ang tumatapos ng kanilang problema. Either na certification to file action or yung tinatawag na amicable settlement. Meno, doon sa kapakanan na nagtanong, paano daw ba ang sistema ng certification to file action? Ganito yon, mga idol. Once na na-issuehan kayo ng certification to file action, tatandaan nyo maigi, huwag daw huwag nyong patutulugin sa inyong bahay ang inyong certification to file action. Kung kinakailangan isampa nyo agad yan at idulog nyo sa mga kinaukulang husgado para naman yung reklamo mo ay mabigyan at magawa ng aksyon. Dahil kapag yan ay pinabayaan mo at hindi mo na idulog, magkakaroon ka ng problema dyan. Kasi binigyan ka na ng pagkakataon na ituloy mo ang iyong reklamo, subalit pinabayaan mo. Ganito ang paraan, mga idol, kapag halimbawa hindi ka talaga interesadong isampa sa husgado yung iyong reklamo dahil baka sa panahon ng mga hearing ay medyo galit ka pa o wala ka pa sa kondisyon, kaya mo nasabi na itutuloy mo ang iyong reklamo, humingi ka ng certification to file action. Pagkatapos ay napag-isip-isip mo na hindi mo na itutuloy ang iyong reklamo, kapag nakita mo yung iyong respondent, siya na mismo yayain mo bumalik sa barangay at sabihin mo sa kanya, "Hindi ko na itutuloy ang aking reklamo sa iyo. Kung handa ka makipagkasundo, balik tayo sa barangay at doon tayo magkasundo." Ganon, mga idol, ang tamang paraan. Kasi in-involve nyo na rin lang ang batas tungkol sa inyong problema. Dapat involved pa rin ang batas sa inyong pagkakasundo. Di ba tama? Kasi kalimitan nangyayari yan dito sa amin. Certification to file action. So kasi pag yan certification to file action na namin, wala na kaming problema dyan. Kayo na. Ngayon, nalalaman na lang namin, ha, out of the barangay, nagkaroon sila ng amicable. Sila-sila lang nagkasundo. So, pag naulit yung ganung pangyayari na nagkaroon kayo ulit ng problema, tapos idudulog mo ulit sa barangay yung naging problema nyo at sasabihin mo na inulit yung ginawa sa'yo, ang unang itatanong sa'yo dyan, ano nangyari doon sa certification to file action na ibinigay sa'yo?
Di ba? Magkakaroon ka ng problema dyan, idol. Kaya halimbawa, humingi ka ng certification to file action, ituloy mo. Yan, pagdating naman doon sa husgado o sa prosecutor, rirebisahin din yung sistema ng reklamo nyo base doon sa minutes na ipadadala sa'yo. Pag inakala naman na sa barangay na lang dapat tapusin yung problema nyo, ibabalik yan sa barangay. At doon na lang kayo magkaayos. Oo, huwag mo pababayaan na matutulog lang sa bahay mo yung certification to file action. At tandaan nyo, mga idol, ha, pag magpa-file ka ng reklamo, merong lapse yan. Halimbawa, 60 days lang ang hinihingi. Oo. Sa loob ng 60 days, kailangan mai-pursue mo yung reklamo mo. Dahil pag nag-lapse yan, wala na. Walang saysay na yan. Oo, kasi start pa lang ng pangyayari, halimbawa, ngayon nangyari, April 24, nangyari yung hindi nyo nagkaroon kayo ng alitan o anumang pangyayari. Kailangan yung araw na yan, huwag mo nang palalagpasin, ireklamo mo na agad, isampa mo na. Kasi tumatakbo na yung bilang ng araw nun. Oo, halimbawa, pinalagpas mo tatlong araw, yung 60 days, nababawasan na agad yon ng tatlong araw. Plus, magkakaroon pa kayo ng hearing. 15 days yan sa mediation sa barangay captain. Pagkatapos, pag hindi yan naayos ng barangay captain within three consecutive hearing, at saka lang yan ibabato sa amin sa Lupong Tagapamayapa. Pagbagsak sa amin sa Lupong Tagapamayapa ng reklamo mo, mga idol, eh, magkakaroon din kami ng 15 days consecutive hearing para sa inyo. Tatlong paghaharap din yan. So, pag hindi namin kayo naayos at naareglo, at saka lang namin kayo i-issuehan ng certification to file action. Ganun po ang proseso dito sa Katarungang Pambarangay o yung tinatawag na Barangay Justice System. Yan naman, eh, napag-uusapan lang naman natin base rin sa nagtanong sa atin at para na rin sa kapakanan ng mga mamamayan natin na hindi nakakaalam tungkol sa sistema nitong Katarungang Pambarangay. Ngayon, itong yung tinatawag naman na yung amicable settlement, halimbawa, sa barangay captain pa lang, eh, sa mediation proceeding, nagkasundo na kayo, magkakaroon kayo agad ng amicable settlement. Oo. Pipirmahan niyo yon kasi base sa kasunduan nyo, meron terms and condition yan. Yung iba kaya ayaw makipagkasundo. Akala nila kung makikipagkasundo sila, ganun-ganun lang. No, hindi po ganun. Ilang beses ko na sinasabi, nakabase sa terms and condition ang inyong kasunduan. At doon nakasalalay ang karapatan ng bawat isa sa inyo. Halimbawa, ikaw na complainant, ha? Sa iyo manggagaling ang terms and condition para patawarin mo siya o makipagkasundo sa kanya.
Tapos, ikaw mismong complainant ang unang lumabag doon sa terms and condition, ikaw ang mananagot sa batas. Pwede mag-vice versa yan, babaligtad yan, ikaw naman ang irereklamo nung respondent. Oo, kasi ikaw ang unang lumabag doon sa kasunduan eh. Ngayon, ito namang respondent, halimbawa, nagkaroon kayo ng kasunduan, tapos eh, hindi mo tinupad yung nakasaad doon sa kasunduan, patuloy mo pa rin siyang binubuli o patuloy mo pa rin siyang pinapasaringan ng kung ano-ano, ayun, pwede nang i-pursue nung complainant yung kanyang reklamo laban sa iyo. O, kasi nagkaroon kayo ng kasunduan tapos hindi ka tumutupad. O, halimbawa sa mga utang-utang, ha? Yung mga utang-utang mas madaling ayusin yan eh, kasi meron tayong tinatawag na small claim court. O, halimbawa, nagkautang sa'yo tapos matagal hindi nababayaran, dinulog mo sa barangay, nagkaroon kayo nga ng kasunduan na babayaran mo yung utang mo, ha? Tapos hindi mo naman tinupad at sumasablay ka doon sa naging kasunduan, pwede kang ituloy ang reklamo sa iyo. At yan, babagsak yan sa small claim court. Pagdating sa small claim court ng reklamo tungkol sa utang, mas mabilis magdesisyon ang small claim court. Oo, kasi ano yan eh, utang-utang yan. Sabi nga ng iba, wala raw nakukulong sa utang. Totoo yun, wala nakukulong sa utang kung hindi mai-involve ang batas. Oo. Kasi pag na-involve na ang batas sa inyong utang-utang, may posibilidad na may makulong. Oo. Kaya lang kasi nga, wala nga sa batas na nakalagay na nakukulong sa utang. Pero kasi parang, ano yun eh, sorpresa. O, masusurpresa ka. Kasi katiwiran ng iba, oh, wala naman nakukulong sa utang eh. Kaya mo yan. Yun ang alam ng iba. Totoo yun, wala nakukulong sa utang. Kung hindi masasangkot ang ating batas sa inyong utang. Kaya pag nasangkot na ang batas tungkol sa iyong utang, lalo't malaki ang utang mo, may posibilidad. At marunong yung abogadong hahawak doon sa complainant, patay ka dyan, idol. Kaya sinasabi ko na sa inyo, kung halimbawa kayo may mga utang, eh, huwag nyo namang aanuhin yung mga nagkakautang sa inyo na parang pinapahirapan nyo. At kung ikaw naman nagpapautang, tandaan nyo mga idol, kung hindi ka rin lang legal lending, huwag kang magpapatubo ng malaki at baka diyan ka masabit. Oo. Kasi ang pinahintulutan lang ng ating batas na magkaroon ng mga interest sa mga utang, yung mga legal lending. Ngayon, kung tao-tao lang, ikaw, tao-tao ka lang, nagpapautang ka kung kani-kanino, pagkatapos malaki na yung utang sa'yo dahil lumaki na yung tubo, may peligro ka rin dyan, idol. Kasi pag hinanapan ka na ng papeles o kasulatan na ikaw ay nagpapautang at wala kang pinakita, eh, may peligro ka dyan, idol. Oo, kaya doon sa mga nagpapautang ha, lalo't hindi naman kayo legal, eh, ingat lang. Yan lang ang advice natin sa inyo mga idol. Doon naman sa mga nangungutang, hindi ko mo alam nyo na eh, hindi siya legal eh, babalasubahin nyo na siya, hindi nyo siya babayaran.
Kapag kayo siningil ng nagkakautang sa inyo at hindi na kayo kinunan ng interest dahil hindi naman siya legal, may peligro ka dyan na nangungutang. Di ba tama? Kasi meron mga ano, hindi ko naman nilalahat, may mga nangungutang na kapag nakuha na yung kailangan, eh, patay bahala na. Ang katuwiran eh, magreklamo na siya. Wala naman nakukulong sa utang eh. Yon, ang katuwiran ng iba. O, tama yung sinasabi, wala nakukulong sa utang. Pero mga idol, huwag niyong panghawakan yun dahil kapag marunong ang abogado na humawak doon sa kanyang complainant, eh, may peligro ka dyan. O, kasi meron na akong napanood sa YouTube niya na ganun daw ang katuwiran. Magkumare pa naman daw yun, tapos walang nakukulong sa utang. Pero muntik na. O, kaya lang, nagkaroon sila ng amicable. O, kaya hindi siya nakulong. Nagkaroon sila ng amicable eh, na magbabayad siya eh. Kasi sa small claim court, pagka bumagsak sa small claim court ang utang nyo, eh may peligro ka na dyan. Kasi batas na ang kalaban mo dyan, hindi na yung pinagkakautangan mo eh. At ang batas natin, hindi nagbibiro. Tandaan nyo, mga idol, huwag na huwag kayong makikipaglokohan sa sistema ng reklamo. Kasi ang batas hindi nagbibiro at hindi nakikipagbiruan. Oo. Dahil ang batas natin, mabait, mabuti. Pero malupit yan doon sa mga dapat bigyan ng pagmamalupit, lalo doon sa mga arugante. Yan ha, mga idol. Sana kahit paano marami kayong konting natutunan dito sa ating pinapaksa yan sa ating trabaho bilang mga lupon tagapamayapa. Ganyan, mga idol. Ngayon, puntahan natin yung tungkol sa mga senior kasi may nagtanong din naman sa atin tungkol sa sistema ng senior. Alam nyo, natalakay na natin to nung mga nakaraang video natin, pero siyempre sa kapakanan pa rin nung nagtatanong at sa iba pa natin mga senior na hindi nakakaalam, kapag umidad na po kayo ng 60, mag-file na kayo ng inyong senior sa kung saan man kayong barangay naroroon, makipag-ugnay kayo sa chairman ng inyong senior citizen at doon kayo mag-file. Pagkatapos, yung sinabi nung isa na nagtanong din, bakit daw siya nakapag-file na, bakit wala pa siyang natatanggap. Kasi ganito po yan eh. Once na nag-file ka ngayon, tapos eh, susunod na buwan, magkakaroon na ng bigayan tungkol sa senior, hindi ka pa entitled doon sa bigayan na yon. Bakit? Kasi new ano ka pa lang eh, bago ka pa lang, kumbaga, nakaplantilla na yung mga bibigyan na yon. Ay, hindi ka pa kasama doon. Sa susunod na bigayan, kapag recognized ka na bilang senior, talaga na registered ka na, doon ka pa lang mapapasama. Kaya doon sa nagtatanong na ba't hanggang ngayon di raw siya nakakatanggap, huwag mong kainipan. Lahat ng senior makakatanggap kasi ano yan eh, Kaya doon sa nagtatanong na ba't hindi pa siya nakakatanggap, antayin mo lang, magkakaroon ka rin dyan. O, lalo ngayon, pinapadaan na sa GCash. Oo, tapos kung dito ka sa Makati, kailangan, ano, mag-ano ka ng tinatawag na yung Makati Sense. O, kasi may balita na sa Makati Sense, doon na lahat ng transaksyon padadaanin. Kahit yung sa mga senior sa bigayan, although may GCash, sa GCash na pinapadaan ngayon eh. At saka doon nga pala sa nagtatanong ba't wala pa siya natatanggap. Ang tanong ko lang sa iyo, idol, may sarili ka bang GCash? Kasi sa GCash pinapadaan eh. Ngayon, kung wala ka sariling GCash at nakiki-GCash ka lang, baka naman yung may-ari ng GCash eh, nakuha na niya, tapos sasabihin lang sa'yo, wala pa. O, may nangyari sa amin yan kasi hindi ko na babanggitin yung kanyang pangalan para naman sa kapakanan nung may-ari. Alam mo, sabi niya, nakatatlong bigayan na raw sa senior, wala siyang natatanggap. Oo, kasi hindi raw niya malaman dahil nga, una nga, wala siyang GCash, wala siyang alam doon. Pero ang sabi niya, yung apo niya, may GCash. <laughs> Kumbaga, parang pinagkatiwala niya sa apo niya. Ganon, marahil yung apo niya ang kumukuha nung ano niya sa GCash, tapos pag tinanong siya, "Apo, oh, kamusta yung ano, GCash natin? Wala pa ba yung bigayan?" Siyempre, yung apo, kung medyo may kalokohan yun, "Ay, lolo, wala pa eh, oh. Zero eh, oh. Wala eh, walang pumapasok eh." Ganon. Pero sana, doon sa mga pinagkakatiwalaan naman ng GCash tungkol sa senior, wag naman yung sasamantalahin yung tungkol sa senior. Lalo't ikaw ay may relasyon doon sa senior. Halimbawa, apo ka, o kaya anak ka, o kapatid ka. Kasi hindi naman lahat ng senior marunong sa ano eh, sa Facebook o sa ano eh, social media eh, di ba? Katulad nga nung kinukwento ko, wala siyang alam sa ganyan. O, kawawa naman. Kaya kung halimbawa, kung wala siyang GCash at nakiki-GCash sa'yo, eh, wag mo naman siyang aanuhin. Kawawa naman yung mga senior natin, di ba? Tama. O, hindi kagaya ng inyong lingkod, anumang larangan yan, eh, sanay tayo dyan. Kaya, eh, sabagay, ako nga minsan, yung GCash minsan, totoo lang, nagluloko rin eh. O, yung sa akin, kamuntik ko rin hindi makuha dahil hindi mabuksan yung GCash ko eh. Oo, mabuti lang yung pamangkin ko na marunong sa IT, eh, siyempre, lingyan niya yan, kinalikot. Yon. Tapos, nung ano, pinaselfie-selfie niya ako, yung pala, hindi ako authenticated, hindi ako na-authenticate doon sa, ano ko, sa GCash ko. Nung na-authenticate ako doon sa GCash, tsaka pa lang ako nakakuha. Pero mga idol, kapag halimbawa, wala talagang pumasok sa ano mo, pwede ka makipag-ugnay ng direkta doon sa mga kinaukulan. Oo, pumunta ka roon, doon mo alamin. Siyempre, tatanungin ka kung anong pangalan mo, kung kailan ka naging miyembro, ilang taon ka na. Ganun lang po kasimple yan, mga idol, para doon sa mga nagtatanong na mga senior.
Ngayon, pag halimbawa, senior ka na, nakapag-apply ka na, antayin mo lang na magkaroon ng bigay. Kasi ang alam ko, twice a year yata yan eh. O, dalawang beses sa isang taon yan eh. Tiga-6 na buwan siguro yan. O kagaya ngayon, baka ngayon, magbibigayan na naman, o, di ba? Kasi mga kalahati na ang taon eh. O, ganun lang po kasimple yan. Kaya yung mga walang sariling GCash dyan at nakiki-GCash lang, eh sana naman yung mga pinagkakatiwalaan doon sa GCash na yon, huwag na naman yung samantalahin. Kawawa naman yung umaasa, di ba? Tama. Ngayon, mas maganda niyan kung ikaw senior, mayroon kang pag-aralan mo na rin na sa sarili mo, magkaroon ka ng sarili mong GCash, o, di ba? Tama. Para mas maganda, ikaw na mismo, natitrace mo kung may pumasok na ba o wala pa. O, di ba? Pero mas maganda niya na nire-required ngayon yung Makati Sense. O, mag-apply na kayo ng mga Makati Sense kasi para naman diyan daw padadaanin lahat ng transaksyon. Kaya ako nga mga idol, ang tagal ko sa serbisyo, wala ako niyan. Oo. Pero kailan lang ako nag-apply ng Makati Sense. Pero eh, ka-apply ko pa lang daw, sabi nung mga tiga-Mac, eh, antayin-antayin ko lang yung ano. Kasi siyempre, lahat naman ng mga bagay, eh, hindi naman madalian yan. Hindi yan nakukuha sa madalian, di ba mga idol? Bueno ha, mga idol ha, sana kahit papano ay marami ako na iparating sa inyo na magandang impormasyon tungkol sa ating programa. Di ba mga idol? Ito po muli inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs TV, ay pansamantala nagpapaalam sa inyo dahil yung kasama ko, yung co-partner ko ngayon, eh, mamaya pa yung darating, sa panghapon siya, sa pangumaga ako. Eh, nag-substitute lang ako pansamantala doon sa isa naming lupon na naka-duty ngayon. Eh, nakiusap siya sa akin na dutyhan ko muna yung kanyang duty dahil meron siyang importanteng transaksyon na pupuntahan. Eh, dito naman sa amin, kapag halimbawa hindi ka po pwede sa araw ng duty mo, makikipagpalit lang, oh. Parang ano. Pero ito inyong lingkod, mga idol. Hindi ko binubuhat ang sarili kong bangko, pero mas gusto ko nga yung araw-araw ako naka-duty. Kaya lang may limitasyon yung duty namin. O, kung anong araw ang duty mo, doon ka lang. Kaya pagka may nakikipag-substitute sa duty, eh, imbis na mainis ako, ay gustong-gusto ko yun. O, kasi siyempre nasa larangan tayo ng serbisyo publiko eh. At ang tungkulin natin na dapat gampanan ay ang makatulong sa ating mga mamamayan. Bueno ha, mga idol ha. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet. Pero huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe para lagi ka ring updated sa ating mga video. Ganon din, pindutin mo yung bell button natin para naman lagi kang update, di ba? Tama mga idol. O bueno ha, ito ang inyong lingkod, si Boyet. Paalam!